This plateau is?
Plateau.
Plateau, yeah.
Wala. Spelling. Alam ko yung spelling ng plateau. Tama.
<laughs>
P-L-A T A E T E A U.
No. E, E.
Plateau.
Oh, yeah, correct, yeah. Platiao.
Oh, platiao. Alam ko yung spelling.
So, yung meaning,
Ang Tagalog ay ano, talampas.
Ayun. So, naroon sa talampas.
Wow, talampas.
So, kapag ganon. So, doon nga
Good morning po, mga kasutil. Welcome back to my channel. Kumusta po kayong lahat? Magandang umaga po sa inyong lahat, mga viewers ko. At sa mga new viewers ko, <clears throat> maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa aking channel, sa panonood po ng mga in-upload kong videos, at nawa nga po huwag kayong magsasawa sa aking mga in-upload na videos, sa panonood sa akin. So, today's video po, ako po ay <clears throat> magluluto ng binagoongang karne ng baboy or pork binagoongan. Bali, first time ko po magluluto nito pero may version po akong gagawin, my own version. Lalagyan ko po ito ng kamatis at meron pa po akong ibang ilalagay. So, panoorin po ninyo at nang makita niyo po kung paano po ako magluto ng pork binagoongan sa unang beses na pagluluto po. Kasi favorite ko po ito, kaso sa pagka po ako'y nakakakain nito ay kapag alam po nakakakain sa mga restaurant or sa mga karinderya na pagka po ano na dumadaan talaga po ako bumibili nito kasi favorite ko siya. Pero didiskartehan ko po ito sa aking version ng pagluluto nitong binagoongang karne ng baboy. Tara, samahan niyo po ako at mag-start na po ako magluto. Kaya nilahat na po natin yung eggplant talong para hindi na siya masayang pa. Ito po, na-prepare na natin yung ating lulutuing pork binagoongan or binagoongang karne ng baboy. Yeah. Ito po ay dark sauce and this is oyster sauce. At ito po, lalagyan natin ng konting vinegar. At ito po yung alamang natin, nahugasan na natin yan. So, ito po yung aking version. Bali, i-deep fry po natin muna ang talong.
Hanguin na po natin siya dito. Ito na po siya. Ganito po ang way ko ng pagluluto nito. So, isasangkutsa ko muna siya until mag golden brown. Ayan, golden brown na po. So, atin nang hahanguin. Set aside muna natin. Lagyan na muna natin ng alamang. Lagyan natin ng kamatis. Hayaan natin maluto muna ang kamatis. Lagyan na po natin ang pork.
Ito pong konting oyster. Pambalanse ko lang po ito sa lasa. At ito po. Lagyan natin ng konting pepper. Ayan. Konting hugas bigas. Kasi kapag po nilagyan natin ito ng talong, mamaya maiiga pa siya na igang-iga. Lagay na po natin ang talong. Ang langaw ay andyan na ito. Ito na po ang ating pork binagoongan. Or binagoongan karne ng baboy. So, ayan po mga kasutil, nakatapos na po tayo magluto ng pork binagoongan or binagoongan karne ng baboy. So, atin pong titikman na.
Sarap ng lasa. Tama-tama sa alat niya. Tapos, ang linamnam. Mapapadami na naman ang kain. Tapos kakaunti ang sinaing namin. Yun. Fantastic. Lagi naman pong fantastic ang luto ko. <laughs> Totoo yan ho, masarap. So, ito po yung aking version ng pagluluto sa binagoongang baboy. Masarap po kasi kapag yung may kamatis kang nilagay. Kasi, nabe-blend niya din po yung alat ng ating bagoong, yung bagoong alamang natin. So, parang nababalanse po niya. Kaya tapos nilagyan ko nga ng konting dark sauce para mas mabalanse pa po yung lasa niya. So, yun, perfect na naman ang ating ulam. So, tara po kumain. At ang aking ate ay babahanggan ko ng ulam na ito. Dadalan po muna natin ang aking ate. Ito po, dadalhin ko muna sa aking ate. Meron pang binigay na saging sa akin ang ate ko. Saging na naman. Sa totoo lang kasi ang sarap ng pagkaluto. Kain na po tayo. Meron po tayong kinayod na mangga. Fantastic talaga.
Napamisan yung talong.
Hmm?
Napamisan yung talong.
Bilis ako na ba?
Ayos lang.
Magluluto ka talong ka?
Ah, hindi, ayos lang, ayos lang. Ay, malamig na. Talong ang hinahanap ko eh. Talong hindi. Maraming karne eh.
Hindi mo the best. Basta po yung luto niya.
Hindi ito naisip ng mga maraming talongan.
Ha! Ang plastic ka na.
Hindi ko yung meron sa akin. Hindi lang po tayo. Marami mo ito. May gulay mo, talong. Kaya ako makalag, makakabangin niya.
Sarap. Oo.
Bakit wala kang pangkok? Ayun. Ayun, hindi pa nagamit.
Parang ulam na kasi. Wala yung ano, wala yung asin.
Ayos lang.
Kasi ikaw lang mga mama.
Ayos mga ko lang yan.
Ang pabrika na. Ay, kasi may konting alamang.
Ayun.
Hindi man natin sa sabaw.
Hindi naman ako walang alam.
Oo, dahil ano na yan eh.
Pure na yan, pupunta din yun. Kumuha sana yun, pinaka side ano no. With rice.
Kulang ano eh. Kulang na naman ho ang rice.
Ayos na yan. Maabot.
Titatatlong ka, baka wala pa. Doon sa kagaya ng kinain natin kahapon.
Ay, mas marami.
Madami oh.
Mas marami yun.
Mga tatlong salang ni Tana.
Hindi naman.
Mga tatlo si Dad, ang dami eh.
Dahil ano,
Hindi na tayo nagka-extra.
yung isang saing natin yun, ay yung sa ano, good for one person. Yung laman niya.
Nang kain natin. Medyo madami akong nakain kahapon eh.
Hindi, marami eh. Marami talaga. Mura doon, mura. Mura lang.
Mura na pagkain madami pati. Ang sarap niya sila madami.
Hindi ka mabibitin.
Hindi ko in-expect na yung kanin ko gano'ng kadami.
Ang customer, hindi mabibitin sa pagkain. Pag umorder ng kanyang nasa menu, laging ano, unless malalakas ka nga kumain.
Hindi, kahit malakas kumain yan eh.
Eh, paano nga, kung marami kang order.
Hindi kayang itaob.
Kung marami kang order, eh, ba, tatlong putahe. Hindi. Puro ba tatlong putahe? Magaling na tayo, pero magaling ang servisyo. Kahit medyo, hindi man napakamahal ah. Ayos lang. Reasonable.
Sino ba yung price na yun kasi nabayad ka ng place. Kita mo na nga lang ang kapeng barako, laki. At saka parang ko talaga. Ayun yung pinakulo, hindi yung sa kapeng may kargalan. Kumbaga yung normal na pagluluto ng kapeng barako.
May lapa ka.
Siguro talent ko talaga magluto. First time ko nagluto niya, inisip ko lang.
Oh, talent mo kumain.
Hindi naman, bakit ikaw lalo?
Ang aking talent ay sa pagkain. <laughs> Ikaw naman sa pagluluto, edi match. <laughs> Dahil kung puro kaluto, wala ka naman tagakain, edi
Pag may mapipilit ako kumain, masarap eh.
mahirap na. Kaya ako'y magana sa kain.
Ah, mangga ba? Pag wala ng kanin, ay, tigil.
<laughs> Abot sa kapitbahay. Yung ating pinagtubig na supply dito sa barangay. So, ibig sabihin nun, nandun na sa property ng Primex.
Yan.
Okay.
Pailalim yun eh.
So, ibig sabihin, nasa gitna. Sabi mo, nasa property, so enclosure.
Nasa middle.
So, any plateau.
Not totally middle, parang paano, pa-side na doon sa Pachamahan.
So, it's like, so it's like a plateau. So, do you know what this plateau is?
Plato?
Plateau, yeah.
Wala. Spelling.
<laughs>
Alam ko yung spelling ng plato. Tama. P-L-A-T-E-A-U.
A E T E A U.
No. E, E.
Plateau.
Oh, yeah, correct, yeah.
Oh,
Platiao. <laughs>
oh, Platiao. Alam ko yung spelling.
So, yung meaning, so,
Ang Tagalog ay ano, talampas.
ayun. So, naroon sa talampas.
Wow, talampas. Oo, patalampas.
So, kapag ano.
Oo.
So, doon ang gagaling ang bukal ng tubig natin dito.
Kasi magkaiba yung ano eh.
Kaya pero naman pagka sinabing Bali, what is Bali? Yeah, Bali. I'm living in Bali?
Ay, di taas baba? Bali, bali. Di, may dahilig din yun. Ah, pagka bali, parang may overlooking, ganon.
Bali, let's say, kaya tinawag na Bali, halimbawa, ang isang area ay, let's say for example, Cagayan Valley or anything na meron low-lying area.
May overlooking. Parang catch basin, ganon.
So, yeah, para siyang sa catch basin, ha? Tama, mulan. Yung mga tubig na rainwater o kaya storm water, doon pupunta kasi nasa Bali ka.
Doon ang punta ng tubig.
Nandun ka sa mababang na lugar.
Like Lukong Bali. Kaya iba pa gayon.
Lukong Bali, eh, sa paano, pero nasa bundok siya. Ito tinagurian ng Lukong Bali.
Kaya lang, yun eh, ano, kasi may flatten siya eh. Parang paparoon din ng sanaw.
May bukal din daw.
Pagka, hindi ko lang alam kung may bukal ang bahay. Parang wala yata.
Lukong Bali. Bangko kahoy, naroon ng bukal.
Plateau. Platiao. Plateau.
Di ba yun yung ating lesson nung tayo nasa elementary?
Platiao. Ay, ang alam ko sa Tagalog, talampas.
Kaya, nung tayo nasa elementary, di ba tinuturo yun?
Oh, mga talampas, dalampasigan, wala nga dahilig eh.
Kaya kasi mga volcano, plateau, hill, mountains, yung mga topic.
Yung mga basic eh, pagka-elementary.
Oo.
Mag-drawing ng talampas, isa lang to, isa lang drawing.
<laughs>
Basta alam kong i-drawing ay bundok. Dalawang bundok, magkatabi, may araw sa gitna.
Yung kalmisan na yun, eh, puro mansa.
Pate, papasok ka na! I-enroll na kita.
Puro mansa ang t-shirt dahil nga ako ng saging, yung ginagawa sa watercolor, napapadikit sa t-shirt, di puro mansa.
Oo, tanda ko yun.
Nagawa ng art. Ngayon yata yun, meron pa rin ngayon. Hindi na. Ah, high-tech. High-tech na. Busin na rin.
Wala lang po mga tate.
Hindi ba kasi makapuno.
For today, tama na, ako'y muhay na eh.
Ano, basta.
God bless po sa ating lahat.